Yan, mga idol, tingnan natin kung gaano katibay yung crew nating isa. Ma-transfer daw siya sa kabilang bangka. Tingnan natin kung kaya. Oh, patay baboy, oh. May patay baboy, oh. Hinay-hinay lang. Oh. Ba, di, abante lang. Oh, tingnan natin kung kaya, kung kaya, mga idol. <laughs> Oh! <laughs> Oops! Maipit ka! Ay, mangyan. Ay, muntik pa maipit. <laughs> Eh, sabi niya, gawin niya daw yung nakita niya sa pelikula.